Magandang hapon guys. It's time for fishing. Happy Sunday. Uh, dumayo yung tropa natin sa Tagudin. Nagyaya ng fishing. Kaya nandito tayo ngayong hapon sa same spot. <clears throat> Dinadayo <clears throat> ng mga kasama ko. Uh, Tagudin ay Pinipin, Santa Cruz, Ilocos Sur. Kita naman sa dagat ngayon guys, uh, medyo maalon. <clears throat> Ayun yung mga kasama ko guys. <clears throat> Uh, nakapag-set na rin kami. Medyo mainit-init pa nga lang yung panahon. Sa ngayon wala pang ano, wala pang dawi guys. Pero pag nagdilim yan, maya maya mag alas sais, ayan na, mag-umpisa na. Kaya sa mga parehas kong angler na to, sa mga malalapit na lugar, pwede kayo dito guys. Ah, si Master Oliver, gahagis na. Ah, surf fishing, mag-overnight kami dito. Ito nga pala yung ano, klase ng set namin guys. Uh, two hooks, pyramid sinker, saka pain. Umang lang, umang lang malakas guys. Ayun, isang rod lang yung set ng sa akin guys. Mamaya ko na set yung dalawa. Update tayo hanggang sa magdamag guys. Kinaumagahan kung meron tayong huli. Okay.